Tatandaan niyo yan pag kayo ay trainee dito sa Japan or nasa Japan kayo. Baka dahil lang dito ay mapadeport ka na. Kita nyo to. Napadaan lang kami dito sa may pauwi dito sa may bahay namin. Ayun, oh. Kita nyo naman. <laughs> Super daming bunga. Kita nyo sa taas, oh. Kulumpo-kulumpong, oh, ito, oh. And then sa baba, ayan, nakita nyo. Mga naglalaglagan lang. Diba? Ganyan lang po ang persimmon dito sa Japan. Nasasayang lang. And alam nyo ba itong persimmon na to? Ito po yung tinikman ng kasama natin yan, ng cameraman natin yan. Ano? Tika, di ba sinabi ko mapakla? <laughs> Mapakla. <laughs> Ito na po yun. Kita nyo naman. Wala nang halos dahon. And super dami. Ayan. And yan oh, sayang. Nanlalaglag lang. And bawal tayong kumuha. Tatandaan niyo yan pag kayo ay trainee dito sa Japan or nasa Japan kayo. Huwag na huwag kayong kukuha. Ay. <laughs> Baka dahil lang dito ay mapadeport ka na. Ayan guys. Yan po ang persimmon.